Ayun na oh. Iniwan ko na lang. Kumuha ko ng lagayan. Ayan oh. Ay, usog ka ng konti, brother. Yan. Ito pa.
Healthy ba yung seaweed?
Hindi mo makakain yan, Chi.
Oo, healthy yan.
May buhangin na yan.
Oh.
Mas, mas ma-healthy?
Oo, sige, kainin mo.
Chi.
Mm. Nilagyan mo na ng kalamansi yan.
Mm.
Mm, ayan, isang magandang buhay mga farmer. Nandito tayo ngayon, tuloy ang adventure sa Bohol. Nandito naman tayo na sa Panglao Grande Resort. Ayan. So, ayun po si Papa Yam. At tayo ay, syempre galing po kami ng palengke. Hindi mawawala ang palengke tour. <laughs> So, ayun po. Kami ay wala talagang pinilit lang mga farmer kasi buti nga meron po silang maliit na ihawan dito. So, sabi ko, bebe, bili tayo ng isda kasi. So, ayan, um, yung presyo po ng mga seafoods, dahil marami tayong nakakausap, ganun-ganon, medyo yun nga daw mahal. Ah, medyo mahal lang, pero hindi naman po siya yung masabi mong sobrang mahal kasi halos sumasabay din lang po. May mga ibang isda na mas mahal talaga. Pero meron naman pong mga isda na yung mahal siguro yan, kagaya niyan yung sugpo, nasa one thousand plus eh. Yung nakikita natin na mga seven hundred lang naman po sa dito sa amin, sa Pampanga. Nasa mga one one ata nakita ko. So yun ang medyo mahal. Pero the rest, yung mga isda, ah, lalaro din lang po sa three fifty, three hundred to five hundred. Actually, yung favorite kong sungayan, kaya lang din ako bumili dahil ayaw na ni Bebe kasi sabi niya, palagi na lang tayo naggaganyan. So, iba naman daw. So, okay ka ako. Pero, pang-ihaw kasi the best talaga yun eh. <laughs> Kaya lang yun nga, sabi niya, lagi naman daw. So, okay. Sabi ko, iba namang isda. So, ayun. Ah, mamayang gabi yun. Buo yun. Tapos, ito naman, nakabili ako ng, ah, ang tawag pala nila dito sa, meron po, ito lang, tingnan nyo naman, ang, wala kaming ano eh. Mama Beth lang naghiwa nito. Yung white marlin, ang tawag nila doon sa Gindara. Tapos yung uh, swordfish naman, yun naman yung uh, tawag dito, yung ah, yung swordfish, yung blue marlin, tapos yung malasugi. Oh, meron po tayong malasugi dito. Yung kilawin na ando na nakababad na sa suka. Tapos yung white marlin nilang tinatawag, yun po yung gindara, mga farmer. Pero ayun, ito po, tingnan nyo naman. Eh, pwede na to.
Maniwala kayo sa hindi, isang posporo lang ginamit ko, isang palito lang. Alam niyo kung anong ginamit ko na ano? Medyo mahirap po ito ha. Medyo mahirap po ang ginamit kong uh, uling. Bao ang available nila. Nakalimutan namin bumili sa palengke. Buti na lang sa katabing resort may nabibilhan. So ayun, sa Dubai, dito lang sa kapitbahay lang. Tanong-tanong na lang kami. Kung hindi, patay. Patay ang negosyo. Ayun na natin. Tirahin pa natin. Yan. Dito na tayo kakain sa ano, dito na oh. Sa mesa. Ang ganda po ng resort. Di pa ako nakakalubog-lubog. Pa po nakakapag-swimming dito. Mamaya low tide na yan. So ngayon ang time na maganda, eleven fifteen. Nag-explore pa kasi kami sa Tagbilaran mga Kafarmer. Linis ng palengke nila. Organized, napakaganda. So sulit naman na maging mukha ng Bohol, di ba? So, tourist spot. Ganda, maganda. Wala akong masabi. Ang ano lang is, nagsisisi ako kahapon kasi sabi ko, maybe wala tayong wasabi. Kasi sabi ko, malamang sa malamang may makukuha tayong tuna. Si omega three, mga Kafarmer. Hindi na natin kailangan. Ito naman, hindi na natin kailangan uminom ng fish oil supplement kung lagi naman tayong kumakain ng mga isda. Kagaya ng tamban, ito. So, okay na yon. Ngayon, uh, wala naman palang tuna. So, wala tayong tuna na available doon. Okay lang. Pero magsisisi ako siguro kung may nakita ako. <laughs> Kasi mahirap bumili ng wasabi. Ayun na oh. Galit na galit. Di mapigil. Natin, unahin natin tong uh, Blue Marlin. Yan, malasugi. Ito, ito naman yung white. Yan yung diarrhea fish. Yan, yung diarrhea fish natin. Ah. Oy, kumasya ka, kumasya ka. Ah, usog natin ang kaunti ito. Mainit. Para magkasya itong ating hmm. Okay. So, yan lang ang ating uh, ano ngayon. Wala akong stock ano eh. Mainit po itong uling na to. Nako. Hangamoy na yan. Ah.
Yan, the best in the West. Ito na din yung pang ano natin. Wala akong nabiling tong, nakalimutan. Ah, sorry, sorry. Oh, naamoy ko na agad tong uh, gindara. Ito yung may kaliskis na ano, na parang bakalaw din siya na puti na tinatawag sa Zambales. Grabe talaga ang bango ng isdang ito. Lalo na especially this one. Na yun nga yung gindara. Tinatawag nilang white marlin. Napakasarap. Talagang amoy pa lang. Mga ka-farmer, tingnan nyo naman. Uy! Ayan na, oh. Tinitingnan-tingnan ko na lang nito. Mabilis naman baliktarin. Isang baliktaran lang tayo. Napakabango. Iniwan ko na lang. Kumuha ko ng lagayan. Ayan, no. Uy, usog ka ng konti, brother. Yan. Ito pa. Oh, oh, sarap. Huwag kang didikit sa bato. Ayan. Parang konti ang uling. Meron pa tayo isang balot na uling para sa... So, ayan, okay na po tayo. Tay ko na lang sila. Konting kembot pa ito. Uy naman. Balik rin natin ng konti. Ano na to? Yung gindara na lang po ito. Ayan, ito na.
Oh, gusto ko ng kain.
Na?
Gusto ko ng kain.
Hintayin natin sina mama. Tawagin mo na sina mama. Kain na po tayo, kamo. Diba? May seaweeds po kami. At uh, mayroon pang kilawin na kinilaw na blue marlin din. Oh, di ba? Saan ka pa? All fish kami ngayon. Tapos mamaya mag-swimming na tayo. Ayun oh, taas na ng tubig oh. Oh.
Kaya nga.
Nag-swimming na kayo kanina.
Hanggat nga doon sa may sabi mo.
Sa swimming pool lang kayo nag-swimming kanina.
Hindi, pati dyan sa dagat si Rolo, iniwan kami, naglakad-lakad.
Oh. Ah. Kasama si Lola.
Hmm, kasama. Two, four, six.
Oh. So marami po dito available na ayan, island hopping na mga boats.
At gagamba.
Ayan, mga nag-aabang lang po yan for island hopping.
At gagamba. At gagamba.
Na?
Gagamba.
Ang daming gagamba na. Ayan, oh, gamba.
Tatlo, apat yung mga nakita namin.
Ayun, gagamba. Ang dami. Oh.
Pero, ang tanong, bawal natin hawakan.
Kuhanin. Oo. Ayan, naglublob po muna ako. Whew, sarap.
Chi, punta ka muna doon, sabihin mo toyo.
Mm, ito na yung kilawin. Kulang na lang ng gata ito kasi wala daw space.
Pa!
Pero pwede naman.
Pa! Pa!
Ito, nililipat ko.
Pa, healthy ba yung seaweed?
Eh? Hindi mo makakain yan, Chi.
Oo, healthy yan.
May buhangin na yan.
Oh.
Mas, mas ma-healthy?
Oo, sige, kainin mo.
Chi.
Mm. Nilagyan mo na ng kalamansi yan.
Mm.
Mm.
Kalamansi.
Mm. Favorite din ni Chichi yan, oh. Mm. Kahit ito lang ang kainin mo, yung bilog-bilog lang.
Hmm?
Mm.
Ako na ginagawa ko. Parang grapes siya na ma green na maliliit, di ba?
Alam mo kung anong ginagawa ko, ganito.
Mm. Mm.
Lagay ko lahat.
First bite.
Konti lang po mga bet. Opla. Tingnan natin kung ano. Sayang gata, no? <laughs> fifty pesos yan. Para lang mabuo yung kilawin. Oo.
Ay, wala kayong dalang kutsara.
Oo.
Kutsara at saka ano, Chi, toyo. Sabi ko, punta ka muna doon habang naka-open.
Ayun na siya na mama!
Ito, lagyan natin ng kamatis to.
Magpipicture pa!
Oh. May konting sibuyas na yan.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Sarap.
Mm. Mm.
Kulang.
Papa.
Let's eat na.
Ah, narik. Na, mir, narik kata, yaws kaya kami ka rin. Red rice.
Mm. Yan ang uso dito.
Ano to? Sa pagkasasambas ka kumain ng ganito, parang ang sarap kumain.
Ah.
Ito na yung fish mo.
Nene!
Chi.
Ang ingredients po nito, niluto muna sa suka, tapos may
Eh, ako wala pa.
Ito sa'yo, be.
maliliit na, may pamintang kaunti, may maliliit na
Mm. Eh, konti lang yan,
Pam.
sibuyas, kamatis, at maliliit na luya.
ma. Hindi naman yung konti.
Mm. Sold out yung ating kinilaw.
Bye-bye ka. Yaws kanyan.
Kilawin, kinilaw. Paborito ni Frank to. Sayang hindi tayo nakapag ganito.
<laughs>
Mm. Tabing dagat lang. Kinilaw sa tabing dagat.
Na?
Napakasarap.
Hindi na ulit ka.
Ah.
Lutuin nyo lang sa suka, tapos pigain ninyo. Pag pumuti na siya, yun, paghalu-haluin na yung sibuyas, kamatis, maliliit na luya, kaunting salt, kaunting paminta. Tapos optional na po yung yung iba suka lang nilalagay nito, no?
Pero talagang kalamansi.
O yung kalamansi.
Suka tsaka kalamansi.
Suka kalamansi, pero
Tanggalin lang yung suka.
mm, tapos optional po yung gata. Pero ako kasi
Punta tayo doon, tara.
I love coconut milk.
Play, play.
Oh, yan na. Painumin mo siya, Chibebe.
Mm.
Nay! Nay, nay!
Fresh na fresh.
Sarap ng ano? Gata. Yan yung ano.
Mmm. No, no, no.
Na?
Mm.
Nakabunga.
Ay, seaweeds, bebe. Papayang palagay nga po.
Doon kayo play, Chi. Maano dyan, may langgam.
Mm.
Ay! Pakita ulit ng sugat mo.
Hmm?
Sugat.
Pagkain nito, sasawsaw mo lang sa kalamansi, purong kalamansi.
Ah,
Tapos, mm,
Tama na yun.
Rowan na na yung kaburito tayo.
lasang dagat.
Tama na yun na. Hmm?
<laughs> Ah, ayan mga farmer, tapos na po tayo. Ah, bigyan na lang natin ng kaunting ano, high tide ngayon. Kaya lang ang makikita nating uh, comment dito sa Panglao, kulang po yung mga naglilinis. Ayan, tsaka kulang yung mga ano na bawal mag magkalat. So sayang, ayan kagaya po niya, no, driftwood. Di ko alam kung kailan pa yan dito. So medyo ah. Pero yung sand niya po is pino siya. Pero yung makapunta na rin tayo ng Boracay, iba talaga yung buhangin doon. Sa Boracay kasi walang halos na yung ano ah, yung mga nasa may ano na malala, may mga batong mga ano wala. Tsaka puro po yung ano talaga, buhangin at white sand, malayo. Dito pag sumagad pa ng kaunti, nakikita niyo yung blue na yon, mga damo-damo na yon. Hmm, ganon din sa Anda. Pero maganda pa rin, white sand. Ngayon medyo marami pong mga damo din, ayan. Uh, mga bazu-bazers. Hmm. Hanggang doon. Sabi ni Bebe, punta daw kami ng Alona. Mamaya, sulitin na rin natin, silipin na natin. Yun yung sinasabi nilang uh, Malaboracay.
Pero ito, pagka inano mo, mahaba pa po yan. Mahaba po po yung shore. Pwede kang maglakad-lakad. Mas uh, doon sa tapat ng pino, ano, pinuntahan namin, binilhan mo namin ng pagkain ng kahapon, ay mas maganda kaysa dito. Hmm. Mas malapit ata sa kalsada yon. Okay na tayo. Ayan, medyo maikli lang ang ating vlog. Singit vlog lang naman. Hmm. Solve si Papa Yama. Lulublob lang tayo. Makapagpahinga. Lublob, ayan oh. Siguro isang oras na swimming-swimming. Tapos pahinga. Ay, ready na naman tong isa. <laughs> Sabi ko nga, making memories for the kids. Sabi ni Chichi pala, ah, sabi niya daw kay Bebe, Mama, ah, next year, sabi niya, pag birthday ko, balik ulit tayo dito sa Bohol. <laughs> Nag-enjoy po kasi sila. Sa Anda nag-enjoy sila kasi ah, mas sa bata kasi mas marami pong adventure doon eh. Gaya ni Rowan, dami na pupulot ng kung ano-ano. Hmm. May mga umang, may mga, ayan, <laughs> dami po nilang napupulot. Kaya mas nag-enjoy po sila doon. Pero dito naman, swimming pa rin. Hmm. Hmm. Si Naynay hindi, pag, hindi niya pa maaalala yon. Pero si Rowan, makakaalala na. Ah. Okay na tayo. So yan, marami pong salamat. Unang-una pala, ah, syempre sa Panginoon dahil uh, safe travel tayo at uh, halos dami po naming pinuntahan. So bukas uwi na kami at nag-enjoy naman po ang lahat. At ayan, nakapag ano rin tayo, nakapag-ihaw din po tayo dito. So yung palengke adventure, naku, wag na wag niya pong imi-miss yung aming Tagbilaran adventure. Nag-enjoy po ako ng husto. Sobra. Ayan, at least naikutan po natin yung uh, presyuhan. At yung aking sugat ay gumaling na. Pwede na po itong ilaban na naman sa Sabado at Linggo. Uy! Coconut! Oh! Mm.
Ang ganda na ng
<laughs> Oh, ayan. Tapos, yun lang, hindi po kami nakapag-island hopping kasi siyempre may bata kasama eh.
Papa! Papa!
Tsaka maganda, eh, pangit pong panahon kahapon. Ano?
Ano yung, ano yung mga ginagawa ng mga Michael?
Pumupunta doon sa ano, Yung iba kasi namamasyal, pumupunta doon sa mga island.
Ano ay?
Oh, hindi naman tayo makakapunta sa island. Ayun, island. Di ba yung island yun naiikutan ng, ng dagat? Paikot niya dagat. Yun yung island. Ayun, kagaya nun, no? Nakita mo sa malayo? Island yun, ayun, oh. Yung parang lupa na yun doon. Ayun, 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 ayun. Oh, di ba? Mm, malaking island yan.
Go!
Mm.
Go!
Mm. So, ayan po. Magsuswimming ka pa?
Ako magsiswimming.
Hindi na. Oh. Magsuswimming tayo. Tara na. O, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.
Doon!